Kumpirmado. Faith da Silva, inamin na ang relasyon nilang dalawa ni Albert Martinez. Humigit kumulang forty years ang agwat ng edad nina Faith da Silva at Albert Martinez, pero pinatunayan nilang dalawa na ang kasabihang age doesn't matter ay totoo nga. Matapos ang ilang taon ng espekulasyon at curiosity ng publiko at mga netizens, kumpirmadong may relasyon na nga silang dalawa, base yan sa eksklusibong panayam mismo kay Faith da Silva. Hindi naging hadlang ang malaking age gap sa kanilang relasyon, ngunit hindi rin nila ito basta-basta ipinagwalang bahala. Ayon sa naging pahayag ni Faith, nagkaroon muna sila ng matinding pag-uusap at reflection bago nila desisyonang mag-commit sa isa't isa. Ang pinakamahalaga sa amin ni Albert ay yung compatibility, yung mutual respect, at yung kung paano kami nagkakaintindihan sa mga maliliit at malalaking bagay sa buhay, pahayag ng aktres sa isang heart-to-heart interview. Hindi lingid sa karamihan na nagsimula ang closeness nina Faith at Albert sa isang teleserye kung saan sila nagkasama, at doon ay unti-unting nahubog ang kanilang malalim na koneksyon. Inamin ng aktres na mas preferred niya ang lalaking matured at may karanasan sa buhay dahil nakikita niya rito ang opportunity na mag-grow bilang tao at magkaroon ng mas stable na relasyon. Sa panayam, ibinahagi rin ni Faith na bagamat may mga negatibong komentaryo at usap-usapan sa social media tungkol sa age difference nila, tiniyak nilang dalawa ni Albert na hindi nito maapektuhan ang kanilang pagmamahalan at commitment. Alam namin na darating ang mga times na may mag-intriga o magbibigay ng judgment, pero naniniwala kami sa relasyon namin at sa pagiging tapat sa isa't isa, dagdag pa ng aktres. Hindi nga rin nakaligtas sa spotlight ang kani-kanilang pamilya at mga close friends. Ayon sa insiders, supportive naman ang mga malalapit nilang kaibigan sa desisyon ng dalawa na maging open sa tamang panahon, habang pinipili nilang i-handle ng maayos ang media attention. Sa social media, tuloy-tuloy ang kilig at hype. Wow, finally, Faith and Albert confirmed. Age gap doesn't matter, true love talaga. Sana maging happy sila at tuloy-tuloy ang pagmamahalan nila. Ngunit hindi maikakaila na patuloy pa rin ang curiosity ng publiko. Paano kaya nila haharapin ang pressures ng pagiging public figures? Sa huli, malinaw na bukas ang puso nina Faith da Silva at Albert Martinez sa isa't isa. Handa silang ipakita ang totoong pagmamahalan nila sa tamang panahon at pinipili nilang panatilihing balance ang love life at career. Ang tanong ngayon ng publiko, ano kaya ang susunod na kabanata sa love story nila Faith at Albert? Manatiling nakaabang para sa mga bagong revelasyon at eksklusibong updates.